Hi guys, good evening and welcome to my channel. So alam niyo na kung anong gagawin ko ngayon. Mag-unbox ng or unpack ng parcel from TikTok Shop. So again, this is just for, documentation purposes kung meron tayong kulang sa orders natin. Now, so I order a lotion and a soap. I don't normally recommend kung ano yung mga binibili ko. It's just that nabubudol ako. <laughs> Kumbaga, kahit hindi ko siya kailangan, since mura siya, bumibili ako just to try something different. Yan. So, again, I am not recommending you to buy these products kasi this is just for me to try out. Yeah. So, I ordered this one from Thai Beauty Shop from SEL. I don't know kung anong ibig sabihin ng SEL. Rizal Antipolo City, Mayamot 45, Sampaguita Street, Lopez Ville Subdivision, Barangay Mayamot. Yan. At least binasa natin para makita din. Siyempre, di ko papakita yung ano ko, details dito. So, ang ano nito, ito yung number niya. It's 820A02300. Yan yung code niya. Just in case na may ano. Kasi meron itong freebies. I ordered this one just before New Year. So, I think I forgot kung in-order ko to ng December 30 or 29. And it came today. Ah, yesterday. Dumating siya kahapon. If I'm not mistaken. Yeah. Kasi iba yung dumating ngayon. So, it comes with two lotion. Niacinamide to. This is a product of, sabi nila, product of Thailand. Yan siya. And kiniklaim nila lagi na mabango daw ito. So, wala namang mawawala kung susubukan. Kasi, before, mahal ito. Nasa, I think, nasa 500. Ito. Tapos, nabili ko lang siya ng 100 plus. <laughs> Mura. So, that's why I got two. Dalawa kinuha ko. Just in case na magustuhan ko siya, at least I still have a spare one. And this can be used up until October 19 of 2026. So, matagal pang expiry niya. So, I got two. Dalawa talagang order ko nito. And I think I bought 5 na niacinamide soap. Which is, kasi hindi pa tayo naliligo and gusto ko siyang subukan. That's why I opened this parcel. So, <clears throat> Ayan siya. Mabango nga siya. In fairness, hindi ko pa siya nabubuksan. Mabango na siya. So again guys, I don't recommend you buying this product. In-order ko lang siya dahil nabudol ako. I don't recommend it because this will be my first time using it. So, if meron akong na-feel na kakaiba dito sa product na to, if may nagbago sa skin ko, if nag-lighten yung skin ko, then of course, I'll do another video for this one. But as of now, I don't recommend you buying this product. So, 1, 2, wala pa akong ligo. Kasi nagluto nga ako ng chili garlic oil and alas 4 ng madaling araw ako nagsimula. Natapos ako ng roughly, yung bottling ko, siguro natapos ako ng mga 3 o'clock. Tapos nagpahinga ako konti kasi sumama yung pakiramdam ko siguro dahil nga sa kulang sa tulog. So tama naman siya. 1, 2, 3, 4, and 5. Yan siya. So pinakita ko lang sa inyo just to make sure that yung items na pinadala nila ay kompleto. And then, we have some freebies coming from them. So, each ano pala, each soap, each of these, meron siyang kasamang sabon na libre. I don't know what is this. So, can be hand soap. Pwede natin gamitin sa kamay. So, comes with, meron siyang Tokyo Peach na niacinamide din daw. You have dalawang Tokyo Peach. And then, syempre, pangalanan natin, you have Tokyo Yellow dahil yellow siya. And you have Tokyo Blue. Malay ko kung ano to. Ah! Oh! There are two of these. Dalawang blue and one orange. Ah, so, since I have five soaps and two lotions, they gave me 7 freebies na puro sabon. Yan. Ayan siya. So, I got five. Five of the Glow Skin Niacinamide Brightening Soap made in Thailand and the Niacinamide Brightening Cream 200 grams made in Thailand. Dalawa. Ayan siya. So, I'll be opening this one because I'll be using this one now. And then, the rest of the soap, tatago ko dito sa drawer ko. I still have, ang dami kong soap. Like, my God, sobrang dami.
Gamit ko to before, Shinku, nothing happened. So, that's why I don't recommend any product. Age-defying, free, free, Shinku Age Freeze. And nawala na sila sa ano ngayon, sa TikTok. Like, super hype nila. Mabango siya, yes, mabango. Super hype. And biglang nawala. So, I'm not using this one anymore. Siguro gagamitin ko na lang to sa paa or sa kamay. I also use this one, the Himalayan Healing Soap. This one. It's very expensive, guys. I don't recommend this product at all. It's Bella Amor. And I bought this one from TikTok as well. Sobrang mahal, like, my God, almost 200 ang isang sabon. And napaka, okay naman siya sa skin, but kasi meron akong ano, skin issues. And hindi siya nakatulong. Ang nakatulong sa akin is yung ginagamit ko ngayon. Yeah. A little, nakatulong siya konti, which is, wait lang, papakita ko sa inyo. I have it here. This one. Niacinamide din siya. It's the CB Niacinamide. So, ito yung gamit ko as of this time. And then, since meron akong mga flare, meron akong ano, dermatitis. And, pag nadidikit ako sa ano, so yung sa mga sheets or mga garments na hindi siya, ano ba yan, may lamok. Mga garments na yung hindi siya malinis, nagkakaroon ako ng rashes, nagkakaroon ako ng mga patse-patse. Meron akong parang contact dermatitis, ganun. Nagkaka-contact dermatitis, I mean. And then, I'm also using this one. Ito yung mga, ano, ito yung mga, ito bigay sa akin. We also have many of these. Kasi nga nagpapadala yung kapatid ko. Dove is very good in your skin. Kasi nga, ang pH nito ay 8. 8 yung pH niya and tested and proven. Maraming, maraming mga chemists na nagtetest nito and it's very, very good. I use this one sa mga flares ko and talagang nag-aano siya yung nawawala. Oo. Kumbaga, sometimes kasi yung, di ba, pag meron kang mga skin issues, nagfe-flaky siya, nawawala siya. Nagkakaroon lang siya ng konting, yung may naiiwan na mga bakas, pero after some time that you're using this one, this product, nawawala siya. Oo, so effective siya. Hindi ako gumagamit ng ano, guys. I don't use topical, anong tawag nito? Steroids.
Gumagamit lang ako ng steroids pag talagang yung flare sa skin ko sobra, yung hindi kaya i-control ng soap. But as long as the soap can control it, hindi ako gumagamit because ang hindi din maganda ang steroid sa katawan. Oo, kasi nakakanipis ng balat yon. So, yun. Ang dami kong soap. Hindi lang dito. Ang dami naming soap dun sa ano, sa labas kasi nga nagpapadala yung kapatid ko. And I also use this one pag nagkakaroon ako ng, this is from Dubai. Ang bango nito. Sobrang bango as in. Kaya lang, pag ginamit mo to, sobrang lamig sa katawan, Diyos ko. I use this one pag meron akong pimple. This one. It's very, very good. Nice siya sa pimple. Like, kinabukasan, tuyo ang pimple mo. Kaya lang, matutuyo din yung mukha mo. Kailangan mo maglagay ng moisturizer. Anyway, I'll keep all of this extra soap. And then, I need to go to shower. Kailangan ko na maligo dahil anong oras na. Gagabi na. And then, magdi-dinner kami. And then, I need to, you know, ang tawag nito? I need to seal the chili garlic oil and put some stickers in it. Kasi, kailangan ko siya i-label kaagad. So, I'll try to open this one and give you some first impression with this product. Ay, super bango guys. Grabe. Ah, super bango. It comes with this. Parang meron siyang loofah. Parang ganun. And then, meron siyang gold dust. Ayan. True to its claim na meron siyang gold dust. Ah, ang bango, grabe. Ang bango, grabe. Pero, syempre, hindi naman tayo sa bango mag-aano, kundi sa effectivity ng product. Again, I am not recommending you buying this product. It's just that nabudol ako sa TikTok Shop. I got this and this one. I'll give you an honest feedback pag nagustuhan ko yung product after couple of days or weeks. So, yun lang po muna ngayon. You take care, guys. God loves us all. Bye-bye. Maligo na tayo.